Dito sa Taiwan, mahigpit sila sa mga batas. Kaya kahit simpleng bagay, meron silang mga proper way or procedure na talagang lahat ng mga lokal ay sumusunod. Hindi ka basta-basta dito pwede mag-dispose ng mga gamit or mga bagay kung saan-saan lang. May mga tamang lugar at paraan silang dapat sundin. Dahil malaki o maliit na pagkakamali, multa agad ang katumbas nun. Dito sa Taiwan, pag may mga gamit ka nang hindi ginagamit at pwede pa naman magamit ng ibang tao, dun mo siya dapat itapon sa mga recycle. Katulad ng mga maayos pa naman na damit, sa ganito mo siya pwedeng itapon. Pwede pa kasi nila yung i-donate sa ibang bansa or kahit saan. Pero in case na punong-puno na yung mga ganitong lalagyan tapos maraming nakaimbak dito sa labas, hindi yun pwedeng kuhanin or pagpilian. Before kasi meron dun sa Taiwan News nakita sa C C T V, isang ayi na namimili ng mga damit dito sa labas ng ganito. So, binigyan yata siya ng penalty. Kaya sa mga kapwa ko Pilipino, mag-ingat na lang and palagi tayong sumunod sa batas ng Taiwan.